Magandang umaga, mga kapatid. Naka-attend na ba ng misa tayo lahat? At kumusta po kayo? At pasalamat tayo sa Diyos na tayo po ay binigyan niya ng additional grace of life, biyaya sa ating bagong buhay ngayon. Nakagising pa tayo. Yan po ay palatandaan na ang Diyos ay nagbigay natin ng malaking oportunidad na bumalik sa Kanya. At <clears throat> laging magsamba dahil ngayon pala, yung araw pala ay BEC Day, ika 153, 52 years na po yung foundation day sa ating parokya. So, ang tagal na, no? Maabot na ng 130, 52 years ang ating parokya dito sa Holy Infant o Santo Niño Parish, Valencia, Bohol. At <clears throat> mag-unveil tayo sa marker na tayo po ay kasali na sa cultural heritage ng ating parokya. At bisita natin ang ating mahal na Obispo, Bishop Alberto Uy. At magbigay din siya ng confirmation ngayong alas 10 po. So, ang daming magpakumpirma nga <laughs> 700 lahat. So, ang dami, ang dami. So, yung confirmation is strengthening the gift of the Holy Spirit. Yan po ang official na paraan para maging matibay yung ating spiritual gift na dala o handog ng banal na Espiritu para sa atin. At meron lang akong i-share sa inyo. Maganda po ito dahil para tayo ay makaiwas sa mga occult practitioners, hindi dapat natin, delikadong delikado talaga.
Ang pagyakap sa mga yamyam, anting-anting, at mga occult powers. Totoo na merong kapangyarihan na ibigay yung ating kaaway, yung mga demonyo, para madeceive tayo at ma-attach tayo sa mga bagay na ito. Alam nyo ba na may lumapit sa atin, isang madre superior pa, ay hinaharas siya ng demonyo? Ano ba yung klaseng harassment? Hindi ordinaryong harassment. Grave oppression po yung harassment na kanyang naranasan. Ano po ba yung grave oppression? Partially possessed po. Isang superior ng isang congregation. At magtanong kayo, bakit po ba yun naharas? Partially possessed yung superior na madre. Kailan po ba? Ano po ba ang dahilan? Lagi silang, araw-araw silang nagsamba. Araw-araw sila nasa adoration chapel. Araw-araw din sila nag-receive ng communion. Ano ba po yung dahilan? Bakit na ranas yung superior na madre sa grave oppression? Ano po yung grave oppression? Partially possessed. Hindi fully possessed, but partially possessed. Nawala na siya sa kanyang, parang hindi na matino yung isipan niya. Matapos naobserbahan na hindi karaniwan, na experience na hindi karaniwan. Meron silang nakita na mga pagalang espiritu, mga white lady, kahit ano, no? So nakakita na na-infested na yung kuman. <laughs> Nawala yung signal natin at bumalik na naman. So, na-infested yung kumbento. Bakit na-infested yung kumbento? Posible may mga madre na bago na open yung third eye. So, dahil doon, bakit ma-open yung third eye? Dahil yon sa ano? Dahil may lolo na albularyo yung isa sa mga madre, so makakita talaga kahit saan. Kahit sa loob pa ng simbahan, kahit saan. Nakakita talaga. Dahil open yung third eye nila. At dahil dito, natatakot na yung mga madre sa kongregasyon na ito. So lumapit sila, merong naka-advise sa kanila na merong isang albularyo na banggiitan. So, ini-invite nila. At nung ini-invite nila, nagritual, nag-alay, nagpadugo ng baboy, nagkatay ng baboy para magpadugo, pati na Kahit ano yung ritual na ginagamit ng albularyong ito sa pagpunta niya sa kumbento. At doon nagsimula, mga kapatid. So yung paglapit nila sa albularyo, doble. Hindi pa sana hinaharas yung superior nila. Pero matapos ang ritual, mga kapatid, na ginawa ng albularyo, nilibigan nila ng mga amulets sa mga albularyo sa four corners ng kumbento, at nag-alay pa sila, nagpadugo pa sila sa kanilang kumbento. So, gastos na gastos dahil sa takot ng mga madring ito, dahil merong kasama nila na mayroong occult third eye. At ano ba yung maka-open sa occult third eye? Yung mga occult practitioners. Ang paglapit sa mga occult practitioners. At dahil dito, mga kapatid, parang wala na sa sarili yung madre at hindi na makausap ng matino yung ang itong madre na ito, superior na ito. Oh, ang ingay ni Buknoy dito, mga kapatid. No? <laughs> At ang nangyari, mga kapatid, pumupunta sa office natin yung pamilya, dala nila yung madre na isang superior na madre. Ang nangyari, mga kapatid, hindi mo makausap yung superior na ito. At tanungin natin, ano ba yung ginagawa ninyo, sister? Bakit wala rin finding sa doktor? So, nung linapit ko sa kanya yung sacramentals, kanyang katawan, yung cross, sumigaw yung madre dahil mainit daw. Just imagine na, isang madre na initan sa cross. At nag-react talaga yung madre. Dahil sa, nung una, hindi ko siya makausap dahil para siyang nag-trance state. Hindi mo makausap talaga itong madreng ito. Now, lagi lang siyang nakititig sa'yo. Kung kakausapin mo, titigan ka lang niya. Hindi siya makapag-express sa kanyang mga sentiment. Well, binibigyan ko ng prayer, mga kapatid, ang madreng ito. At ang nangyari, mga kapatid, grabe yung reaksyon. Grabe talaga yung reaksyon niya. At matapos ma-deliverance, dahil nawala siya sa kanyang sarili, hindi mo makausap ng matino.
At ang nangyari, mga kapatid, matapos sa deliverance, <laughs> grabe yung, very talkative na. At sinalasay na niya yung mga pangyayari, buong-buong pangyayari, bakit, anong dahilan, o anong mga ginawa nila, bakit grabe yung reaksyon niya sa prayer ng simbahan. <clears throat> At yun ang isa sa mga doorway niya. Buknoy, mga maingay. No? At dahil doon, mga kapatid, ang nakita natin na doorway, ang paglapit nila sa albularyo. At meron silang kasamahan na open yung psychic ability, mga kapatid. So, grabe talaga, no? Hindi maganda na lalapit tayo sa mga faith healers, mga albularyo, kahit ano pa yung kapangyarihan o healing na kanyang dala. Be careful, mga kapatid, dahil isa yung resgo po yan, delikadong delikado po yan. Base sa official teaching ng simbahan, at yung official teaching ng simbahan, sabi doon, all forms of divination are to be rejected. To be rejected talaga. It is a recourse to Satan or demon, sabi ng CCC 21:16. At nandyan yan sa official teaching ng simbahan. At yan po ay naranasan ko, hindi lang yan official teaching ng simbahan, directly, na-encounter ko na din yan. So, dahil doon, so, risk ko talaga ang paglapit sa mga faith healers, albularyo. At yung superior ng isang congregation ay spiritually harassed sa mga demonyo dahil sa psychic ability sa kasama nila na madre. Dahil meron ding mga madre na open yung psychic ability and third eye. At dahil doon, nag-invite sila, lalong lumala yung kalagayan nila. Pati na yung superior nila ay hinaharas na. So, yan po. Pero ngayong sunod na araw, may 9 na mga madre, mga bagong pasok, mga aspirant na mga madre na nagbisita sa ating office ngayon. Ngailangan sila spiritually harassed din. Nung ni-interview ko partially sa kahapon, yung mga lolo at tatay nila, mga albularyo, mga gamot. So, grabe, no? Na-torture yung mga occult spirits nila dahil araw-araw silang nagsamba. So, sinasabi ko lang yung katotohanan para Wala nang family members natin. Yung mga okultista, mga merong mga yamyan, mga anting-anting, isurrender nyo na yan. Hindi yan magdulot sa inyo ng kagandahan or mga biyaya ng Diyos. Kaguluhan sa pamilya at financial crisis, magulong magulo. Totoo may kapangyarihan ka, pero magulong magulo yung buhay mo. Kung lalapit tayo sa mga sakramento, matanggap natin yung biyaya niya, direct blessing, at yung grasya niya, mga kapatid. So yan lang sa muna. Salamat sa mga nagpadala ng mga stars. Hindi ko na mabasa yung mga comment niyo dahil meron pa tayong schedule ngayon Sunday ngayon. Close yung office natin ngayon. This coming Thursday, meron tayong office na. Thursday, Friday, Saturday, and Sunday straight po yan. At bibisita po tayo sa Cotabato Matalam Shrine. Sa Our Lady of Grace ba yan? Sa Matalam Shrine sa Cotabato po. So, bibisita tayo sa Lunes. May talk ako sa Martes at uuwi naman ako pabalik dito sa ating parokya this coming Wednesday. So, Fighting Maria, Tatak CFD with a humble heart. God bless.